Ang sustento hindi po optional. Don't let your child suffer. Hindi ito depende sa mood mo, sa love life mo, o kung nag-move on ka na ba o hindi. At kahit anong sama ng loob mo sa ex mo, hindi kasalanan ng anak yon. So don't punish the child for a relationship that didn't work. Yung gatas, tuition, gamot, pagkain, hindi yan hinihintay lang pag may extra ka. You brought a life into this world. Hindi yan bagay na pwedeng pabayaan at maghintay kung kailan mo lang feel magbigay. So be the parent your child needs, not just when it's convenient. Because at the end of the day, your child didn't choose to be here. You did. Usapang sustento to, guys! Nakakaloka. Alam ninyo, ang sustento talaga hindi optional, 'di ba? Personally, hindi pa naman ako nakaranas na naanakan ako at hindi ako binigyan ng sustento. But I have a lot of friends, close friends, na nagkaroon sila ng anak and ngayon tinataguyod mag-isa yung pamilya. Nakita ko kung gaano kahirap po ang bumuhay ng mga anak. Ang hirap nga buhayin ng sarili, eh, 'di ba? Naisip niyo ba yun? Ang hirap i-sustain ng sarili. Yung mga kailangan mo, yung mga gusto mo, ang hirap bilhin for yourself. What more kung meron kang anak or mga anak at ikaw ang kinakailangan bumuhay o sa'yo na iwan. Kaya nga, babalik ako dun sa sinabi ko, ang sustento po hindi yan optional. At kahit sa batas sinasabi na kinakailangan mong magbigay. But even if hindi siya nakasaad doon sa batas, dapat sana meron tayong delikadesa at meron tayong respeto doon sa taong inanakan natin na dapat binibigyan natin ng sustento. And most of all, respeto doon sa anak na binuo mo dahil hindi niya naman choice na ipanganak siya sa mundo. Hindi niya yon ginusto. It's your choice as parents. So what I am trying to say is, kung meron kang obligation para sa iyong pamilya, sa iyong mga anak at kinakailangan mong magsustento, do everything you can to prioritize the needs of your child. Ulitin ko yun. Number one, do everything you can. Gawin niyo po lahat ng makakaya ninyo to provide for your child. Hindi yung kung kailan ka lang okay, kung kailan ka lang masaya magtrabaho, kung kailan mo lang feel magusto, kung kailan feel mo lang, kung kailan gusto mo lang, kung kailan lang merong bonus, tsaka ka lang magbibigay, kung kailan ka lang sinisingil, doon ka lang magbibigay, kung kailan ka lang sinasabihan na kailangan ng ganito, tsaka ka lang nandyan. Hindi ganun, di ba? Do everything you can. At hindi ibig sabihin na wala kang kinikitang malaki, eh hindi ka na magbibigay. Okay, we understand sometimes ganun talaga sa buhay, di ba? Yung sarili mo nga, hindi mo na matustusan, ibang tao pa. Okay, naiintindihan natin yan. Pero yung hindi ka man lang nagbibigay at all, di ba? Na meron kang pangbisyo, may pang-alak ka, may pambabae ka, may pambili ka ng sapatos, may pansabong ka, may pang e-games ka, tas wala kang pambigay para sa anak mo. Di ba nakaka-crush yun? Nakaka-disheartened yun, Nakaka-disappoint yun. Nakaka-toxic yun. Kasi nakikita ng nanay or ng tatay na able ka, pero hindi ka nagbibigay. So you have to do everything you can. And even if sabihin mo na, wala kasi akong trabaho, estudyante lang ako, ibig sabihin nun, you have to work hard to give. Hindi mo pwedeng dahilan na ito lang kasi yung sahod ko, ito lang kasi ako, estudyante lang ako, tapos ano, mag-a-adjust na lang yung anak mo sa'yo. Kung kailan kang mabibigay, doon na lang may igagatas yung anak mo. Hindi naman po pwedeng ganun. When I say do everything you can, pwede kang mag-sideline, pwede kang mag-overtime, pwede kang instead na Saturday, Sunday, nakahilata ka lang sa bahay ninyo, eh, magtrabaho ka, mag-extra effort ka, kasi kailangan yun ng anak mo, kailangan yun para sa sustento. Okay? So, do everything you can to prioritize. Ibig sabihin po, i-prioritize nyo po yung pangangailangan ng inyong anak. Hindi yung nauna ka pang makabili ng bagong sapatos, nauna ka pang bumili ng panigarilyo mo, nauna ka pang bumili ng pang-vape mo, nauna ka pang mag-travel, at nauna ka pang magsustento sa jowa mo kaysa sustentuhan yung anak mo. When we say priorities, you have to put your children on top. Hindi yung kung kailan lang meron at kailan may sobra. Kasi anak mo yan eh. That's your flesh and blood. Kaya may sustento. Hindi yung sustento dahil okay kayo ng nanay niya o okay kayo ng partner mo. Hindi. Susustentuhan mo siya kasi that's your flesh and blood. Anak mo yan eh. So sana maging clear ito sa atin at maging wake-up call ito sa atin na ang sustento po hindi lang sa mga oras na gusto mo o feel mo or convenient sa'yo. Even at those times na hirap ka, you have to be consistent in giving para sa anak mo. Kaya nga, warning din to sa ating lahat na huwag tayo masyadong pabugso-bugso sa ating mga damdamin. Kapag hindi talaga natin mahal yung isang tao at hindi tayo ready panindigan yung tao, huwag naman tayo papasok na lang sa relasyon at gagawa ng anak. Because at the end of the day, it's not a simple responsibility. It's a big responsibility that requires your full attention and effort. Hindi pwedeng 50% lang, hindi pwedeng 20% lang, tapos yung 80% mo nandoon sa bago mong jowa. You have to give your 100% in everything because that is your child. Kung halimbawa hindi na talaga kayo okay ng nanay, huwag nating idamay yung anak. Kung ano man yung issue ninyo sa buhay ng inyong past partner or past asawa, past jowa, huwag naman po nating idamay yung bata or yung mga anak ninyo dahil wala po silang kasalanan. Iparamdam natin sa kanila that they are welcome in this world, that they are blessings. Huwag natin iparamdam sa kanila na pabigat sila sa buhay natin. Kasi going back to my first point, hindi nila ginustong ipanganak sa mundo. It's your choice as parents. So do everything you can to make them feel loved, accepted, and provided.